Hello, magandang gabi po sa inyo dito sa Amerika. Shout out po sa lahat ng mga taga-Amerika na nanonood sa ating maliit na channel, sa mga taga-Canada, taga shout out po. Nakalimutan ko yung pangalan ni Kuya, na-meet ko yung isa sa mga subscribers ko, subscribers natin from Canada at yung asawa niya nasa Pilipinas at na-meet ko siya sa City Hardware. Shout out po sa mga taga Canada, mga Belgium, taga UK, taga Australia. Meron din po tayong paminsan-minsan nanonood from New Zealand, sa Middle East, meron tayong taga Saudi Arabia, taga Singapore, Hong Kong. Meron din tayong nanonood from Hawaii, ay Macau. Wala pa akong nakita na taga Hawaii na nag-comment na sabi taga Hawaii siya. So, from Anaheim, California, maraming salamat po sa inyo lahat na regular na nanonood ng ating upload ng ating videos. Maraming maraming salamat po talaga. But anyway, kagigising ko lang po ng alas 6, 6:15. Kanina lang po, kanina lang. At hindi pa nakaka-adjust talaga ang katawan ko. Dumating ako dito sa Amerika nung Saturday. Pero until now, tulog pa rin ako sa araw at gising sa gabi. At kahit anong gawin ko, like talagang imulat ko yung mata ko na ganyan, talagang mabigat, talagang matutulog ng kanya yung aking mga mata. So, <clears throat> sa gabi, ano, yung gising na gising ako. Kaya wala talaga akong magawa pa. But Friday, I have no choice. I think Friday is tomorrow. Tignan natin. What? Ano bang date ngayon? Patingin nga. Oh, 26. So, sa 28, meron po akong appointment sa aking plastic surgeon para nga sa mga pre-exams and pre-checkups para sa mangyayaring surgery. At ayun po, wala akong magawa. Gusto kong i-tour kayo dito sa bahay. Pero mas maganda kasi pag araw para makita talaga. At gusto ko rin kayong dalhin sa labas para makita nyo sana yung mga walang winter, kung anong itsura pag winter na parang akala mo parang mga patay ang mga kahoy, ang mga halaman dahil walang mga dahon. Pero magugulat na lang kayo pagdating ng spring, which is February ngayon, no? February, March, April, mag-umpisa na yan na Yabong, yun, lalabas na yung mga dahon, lalabas na yung mga bulaklak. So it is wonderful, napakaganda ng spring kasi doon mo makikita, wow, mga maglalabasan ng mga bulaklak ng mga kahoy at mga halaman. Yun nga lang, para sa mga kagaya ko na may mga seasonal allergies, <laughs> hindi maganda kasi yung pag mga ganon, may mga pollen na at kung ano-ano na nakakapag trigger ng allergies. So, kinakailangan mo mag-take na ng mga allergy medication. But anyway, yun nga po, nagising ako ng mga 6, 6:15 at sabi ko, naku, hindi pa ako nakakapagluto. <laughs> So, ang ginagawa ko ngayon, nagluluto ako sa gabi para sa the next day na kakainin ng mga kasama ko dito sa bahay. Sa mga may nagtanong po kung nasaan daw po aking mga anak. Isa lang po yung kasama namin dito sa bahay. Yun yung anak ko na with special needs. Meron po siyang Down syndrome na different variant. Hindi siya yung itsurang-itsura ng Down syndrome, pero lahat is yung characteristic personalities ng isang batang may Down syndrome. Yun po yung anak ko. Pero nagtatrabaho po siya. At iyon ang kagandahan ng mga may disabilities dito sa Amerika is that pag gusto nilang magtrabaho is may mga government na the government is supporting them to have jobs para hindi sila maging pabigat sa gobyerno, which my son, kahit kailan hindi po namin siya in-enroll sa mga social security na mga pang, depending upon the government ng kanyang mga pangangailangan. Kung hindi, nagtatrabaho po siya ng 5 days a week. So, kahit minimum ang sahod niya is nasusupply ng anak ko ang kanyang mga pangangailangan. So, yun po ang isa sa maganda dito sa Amerika na wala po sa atin sa Pilipinas. Bihira lang yung alam ko na nakakapagtrabaho with disabilities, like yung mga walang eyesight, yung sila yung mga nagmamassage, mga ganon. Pero dito po, kagaya niya ng anak ko na ang kanyang intelligence is that of a 4-year-old, pero ang kanyang social maturity naman is matured, kaya nakakapagtrabaho po siya. At least kahit papaano nabibili niya yung kanyang mga gadgets. At ayun po. But anyway, ang dalawa kong anak, they're professional, they have their own house, they have their own family. So, Naging naturuan po yung mga anak ko na maging independent. Kasi ang iniisip ko bilang isang magulang is I've been a single mother to my kids since my youngest was 7 months old. At now she's 28. So I was a single mother. I've been a single mother, single parent to my kids. So tinuruan ko sila na maging independent, na kahit anong mangyari is kaya nilang ipaglaban ang kanilang sarili, kaya nilang mabuhay ng independent. <clears throat> Kaya hindi ko sila tinuruan na maging nakadepende lang sa akin, kung hindi naging matapang ako na i-form ang kanilang maging characteristic din, na ang kanilang maging personality din na matapang para sa mga, alam mo yun, yung mga pagsubok sa buhay. So, yun po, sana nasagot ko yung tanong nyo. At yun nga, darating yung anak ko mamaya mga 10:30 ng gabi at kumakain po yun. Kaya nagluluto po ako ng ulam at kakain yun ng gabi. And then bukas, kakain pa yata siya ng minsan pang kanin. And then that's it. Hanggang nasa trabaho na siya, kung ano-ano na lang yung kakainin niya. Magdadala siya ng apple, magdadala siya ng muffin, kung ano na lang. But yun po. At ipapakita ko sa inyo na yung nagluto ako ng monggo, sabi ko, walang kagulay-gulay dito sa bahay. Then maalala ko yung meron akong dinala dito last year na dahon ng malunggay nung April. Dahon ng malunggay na pinadry namin. Hindi na namin tinanggal mula sa tangkay. Yung talagang that's it. Eh, hindi ko na pinatanggal yung dahon lang. Yung talagang buong tangkay. Makikita nyo. At maalala ko yung pala, sabi ko, ha, inuwi ko yon para gamitin ko kung paggawa ng malunggay pandesal. Kasi, nung pag-uwi ko last year, like, everybody's talking about malunggay pandesal. So, gusto kong tikman. So, naghanap kami, nakatikim, nakakita ko ng pandesal na merong tatlong tuldok na green. At ayun na yun, <laughs> yung malunggay pandesal. Sabi ko, like, para namang walang diferensya. Sabi ko, parang hindi mo malasahan yung diferensya ng regular pandesal at saka yung malunggay pandesal. Meron lang siyang konting-konting hue na green at saka tatlong tuldok na green. Yun lang. So, sabi ko, That time, wala pa akong bahay sa Pilipinas. So, nag-uwi ako ng dahon dito at trinay ko nga na gumawa ng pandesal with malunggay at talagang dinamihan ko siya ng malunggay. Ayun, kaya masarap. Eh, hindi lang ako masyadong gumagawa kasi, what you call this one, kami-kami lang. So, yun. But anyway, nakagawa na ako ng malunggay pandesal dito sa Amerika na 3 times na siguro. So, yung tira ko na malunggay, ayun, naalala ko and inilabas ko and I tried it. So, you're going to see the video of that. I-connect ko na yung monggo. I mean, monggo with malunggay. Kaya yung mga mahilig ng malunggay na umuwi ng Pilipinas, yun lang po. Dry nyo lang. Huwag nyong i-crispy dry. Just tama lang ang pagka-dry niya para hindi siya malalaglag from its, hindi siya mapupulbos. Yun, that's what I meant. Para hindi siya mapulbos, para buo-buo pa rin yung leaves, huwag nyo siyang i-super over dry. Yung tama lang yung pagka-dry niya. And then, put it in your freezer. And then, when you need it, take it out from the freezer and then you can just use it. So, yun po. Kaya medyo wala pong topic ngayong gabi. Gusto ko lang sagutin tungkol sa pagtanong kung nasaan aking mga anak. So, continue po natin. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. At talagang tuwang-tuwa ako. Patuloy po kayong mag-comment. Patuloy po kayong magsabi ng inyong mga opinion. Again, like I said, as long as maging huwag bastos sa pag-comment, eh, okay lang. Pwede mo akong kontrahin kung ano yung opinion ko, okay lang. Pwede mong kontrahin kung anong opinion ng mga nagko-comment. That's fine. Pero kasi lahat naman tayo may sarili-sariling opinion. Yun nga lang is kinakailangan respetuhin natin ang opinion ng iba. Di po ba? Okay lang na kumontra. Huwag lang maging bastos, huwag lang maging parang wala ka ng pinag-aralan at para bang hindi ka na naturuan ng nanay mo na maging magalang. Kasi kung ikaw ay pinanganak sa Pilipinas at ang mga magulang mo ay mga Pilipino, ang una-unang tinuro sa atin ay pagiging marespeto sa mga nakakatanda sa atin, sa mga taong may katungkulan at pakikipagkapwa-tao, yun po. Kaya thank you so much. Please continue to write your comment, continue to engage, continue na mag-like, pakishare na rin po ha, pakishare na rin po. At maraming salamat yung mga hindi ko na shoutout, shoutout <laughs> natin sa susunod nating vlog. So maraming maraming salamat po. Please watch, continue to watch, makikita nyo yung ginawa ko na monggo.
So ito po yung inuwi nating malunggay last April, last year. So magawa ko ng monggo. Kaya i-try na kong gamitin ito. Dry siya. Pero freezer ko.
I think it's gonna work. Yan. Naglagay tayo ng ilaw. I think it's gonna work. Ma-re-rehydrate yung dried malunggay. Yeah, it's gonna work. Yan. Kaya, oh, tip, tip. Yung mga pauwi ng Amerika na gusto ng malunggay, ito pala pwede, oh. Ayan, oh, na-rehydrate. Oh, ayan, oh. So, dagdagan pa natin tong malunggay. Kaya ito, drinay namin siya ng buo with the tangkay sa Pilipinas. Ayan, oh. And then, pagdating dito sa Amerika, freezer ko, para feeling ko mas yung pagka-preserve niya is mas fresh. So, it works. Kasi nag-uwi ako para gagawa ng malunggay pandesal and I did it. And it works even for malunggay pandesal. Ngayon, try kong gamitin nga para sa munggo. And look, nare-rehydrate po siya, oh. So, i-dry nyo, maganda pala. So, sa susunod na pag-uwi ko, magdadala pa ulit ako ng dried malunggay. Ayan siya. Oh. So, pwede siya sa, you know, malunggay, tinola. Pwede rin siya sa munggo. And it's working. Yeah.